Hello everyone! Tayo po ay muling babalik sa Biri Island para maglingap. At dahil dyan, tara, samahan niyo ako.
Hello everyone! Welcome to my YouTube channel.
At ngayon nga tayo ay nandito na naman muli sa Biri Island para sa paglilingap.
At alam niyo ba kung sino ang ating lilingapin? Yun, pamilya ni Tisoy at Abet.
Pero bago po yan, ako po muna ay iyong isubscribe ang aking YouTube channel, Ate Diday Vlogs, pati na rin po ang channel ng mga Kalingap at Great Team Waraynon at ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at ang ina ng Kalingap na si Ate Edna Vlogs.
Ay, madiretso na ta sa
Let's go, mga kalingap! <laughs> Maglilingap kami!
Maraming salamat sa dalawang ito na tumutulong sa aking paglilingap dito sa Biri Island. Mimiso and Juliet, na sa kanilang munting kakayanan sa pamamagitan ng pagsama lamang sa akin at pagdadala ng bag na naglalaman ng ating biyaya ay malaking tulong para sa inyong lingkod, Ate Diday Vlogs. Malapit na tayo, mga kalingap. Titignan natin ang reaksyon ng mag-asawa. Isusurprise na naman natin. Tignan natin kung masurpresa. Paano yan? Masurpresa ba ito na nandiyan na pala agad si Tisoy sa harap ng kanilang bahay?
At nandyan si Tisoy. Patong. Sige. Tara. Dito tayo?
Dito na lang po.
Ah, dito na lang. Dito na lang.
Opo.
Nigel!
Kasi kung mag-aano pa tayo doon. Ay, napag... What? Oo, God. Fresh kayo. At kami ay hindi. <laughs> Dahil may naantig na puso. Dahil may naantig na puso doon sa ating vlog, tayo ay magbibigay ng biyaya. Mayroon tayong pa-sponsor
from Guam, USA and Sweden.
Yun. Ito ay
Wow,
ano ito? Tignan natin. Ay, hindi. Mali. <laughs> Diyan pala. <laughs> Andito pala.
Ay, salamat.
Jeron! Narinig niyo?
Opo.
Ano?
Salamat po.
Okay. Para sa inyo.
Ay, maraming marami pong salamat sa nagbigay ng tulong na naman po. Isang malaking, malaking tulong po ito sa amin ulit. At biyayang dumating po sa amin. Maraming maraming po salamat. Hindi ko pa ina-expected na may magbibigay na naman po sa amin ng ganito ngayong araw.
Hindi na ako iiyak. Ikaw na lang ang umiyak. Ilabas mo yan at naluluha ako.
Salamat po sa maraming maraming blessing na nagbigay.
Nako! Hindi natin marinig ang sinasabi. Anyway, nagpapasalamat lang naman siya dyan.
Maraming maraming pong salamat sa biyayang binigay niyo po sa amin.
Eto, meron silang sabon, sabon na mabango, Downy, panlaba, para yan, para hindi, para fresh. Para hindi na magkasakit ang bata kung parating mabango ang damit.
Opo.
At meron tayong egg.
May egg naman si Nigel.
May egg na naman si Nigel. Meron siyang gatas.
Mm.
Meron kayong kape.
Opo.
Meron, may biscuit si Nigel.
Mm.
Uy, may pa-free pa oh. Hindi ko nga alam ano kaya itong free. Kanina nakita ko may pa-free pang kape. Pero hindi yung kape sa inyo, anak, ha?
Mm.
That's for you.
Mm.
Okay. Oy.
Salamat. Dahil sabihin. Sabihin mo, salamat.
Langga, nahiya siya, oh.
Hmm. Hmm.
Nahiya, nahiya o iiyak?
Naiiyak din si Nigel.
Naiyak?
Iyak siya.
Ala. <laughs> Oh, hawakan mo muna. At meron May kape para sa kanila. Dito lang tayo sa ano at <laughs> dito lang tayo sa kalsada at medyo parang naano ako maglatay.
Masyadong kasi pa ay
<laughs> Maglatay sa tulay. Oh, ito ay mga pangmadalian dahil kailangan ng bata ang ano, meron tayong bigas at sige.
itlog, bigas,
Na Kimi, mga dalata. Yan po.
Tsaka meron pong pansit canton si Meiji.
Thank you po ng maraming marami po sa mga biyayang binigay po sa amin. Saka lalo na po sa nag-sponsor po nito. Lalo lalo na po kay Ma'am Diday Vlogs. Maraming maraming pong salamat sa inyo po.
Malakas to mag-pray sa Panginoon.
Yun po, Huwebes na ito.
Meron silang biyaya. At
At maraming maraming din salamat sa Panginoon na binigay rin sa amin na malaking tulong at lalo na nagbigay sa amin. At maraming salamat din sa may naghingin tulong ulit sa amin na maraming salamat talaga ho. Yun lang ho. Maraming maraming salamat. Una.
Bye-bye po. Maraming maraming po salamat.
Bye-bye po. Maraming maraming salamat po.
Lalo po kay Ma'am Diday's Vlog.
<laughs> okay.
Mm.
Sige. Cut.